Ayan, shoutout ka na. Saan galing yung bunga nyo?
Ah.
Saan hinarvest yan?
Diyan lang, sa gulay doon.
Ah. Ang dami ano? Ano yan? Dilaw ang loob? O puti? Dilaw?
Hindi pinalagyan ng bagong. Baka lang.
Ha? Malayo pa pupuntahan ko. Baka sumakit tiyan ko.
Ah, oo.
Bataan pa ako eh.
Oo.
Ay, traffic, traffic, traffic. Dahil bunga ng mga mangga yun. Ito lang, pulisya. Grabe. Ay, bunga. Sipag niya rin, no? Indian mango, sarap oh. Kasi iba maliliit, iba malalaki. Ay, traffic tayo rito sa papuntang Pulilan. Pulilan, Apalit. Grabe ang traffic. Ginagawa kasi yung kalye, ayun, no? Okay, papunta tayo na nga pala ng Uncle John Orion, ano, Orion Bataan. Oh, ano yun? Saan galing yung bunga nyo?
Ah.
Saan hinarvest yan?
Diyan lang, sa gulay doon.
Ah. Ang dami ano? Ano yan? Dilaw ang loob? O puti? Dilaw?
Hindi pinalagyan ng bagong. Baka lang.
Ha? Malayo pa pupuntahan ko. Baka sumakit tiyan ko.
Ah, oo.
Bataan pa ako eh.
Oo.
Ay, traffic, traffic, traffic. Dahil bunga ng mga mangga yun.
Dito tayo ngayon sa National Highway ng ano, Bataan. Papunta tayo ng Uncle John Orion, Bataan. Meron na lang tayong tumatakbo na 18 minutes. Lapit na tayo. Gutom na ako, di pa ako nanananghalian. Lapit na. Ay, sa wakas, malapit-lapit na rin tayo. Nakapit na lang natin dito si ano, 7-Eleven ito nakikita ko eh. Doon tayo. Sa loob. Ito siguro. Ito yung tinuturo eh. Pasok sa loob. Orion, dito. Pasok tayo sa loob. Kaya nakapasok dito.
Teodoro del Rosario Street.
Kaya gutom na ako eh. Parang pwede ba kaya? Parang nakapunta na yata ako dito eh. Tama, nakapunta na ako dito. Uncle John dito. Tama, nakapunta na nga ako dito. Ayun yung kanto. Ito yung pala yan oh. Yung kanto yung Uncle John. Yun, sabi ko na nga ba, Uncle John yun oh. Oh, tama, Uncle John nga. Yun yung Uncle John oh. Nakapunta na ako dito. Kaya, paparada tayo rito. Saan tayo paparada? Pwede ba sa gilid? Sa gilid. Saan pwede pumarada? Pwede pumarada dyan? Pagod. No? Punta tayo rito kay ano. Bebe natin itong gilid. Tabing dagat. Dire-diretso. Tingnan ko na meron dito.
Ang sabi daw, pagdating sa may dulo, merong eskwelahan, kakaliwa. Ayan. Bataan Development Bank. Subukan, tingnan natin kung ano meron sa dulo. Ay, Petron din pala dito. Oo. Ah, ito yung eskwelahan. Kakaliwa tayo rito. Ito yung sinasabing, ano, eskwelahan. So, kaliwa tayo rito. Ayun, Nahila Bawa. Ito, Barangay Bawa. I love Bawa. So, pakanan tayo. Pakanan. Sabi natin kung ano meron dito. Yan. Eskwelahan din pala ito eh. Yun, ito na yung dagat. Oh. Ganda pala rito. Yun. Kaya lang di tayo makakapasok na sa dulo. Sarado. Hindi makakapasok, no. Ganda. Hindi makapasok ang motor doon. Hindi makapasok. Bawal.
Ito lang po, sir.
Ha? Ah, hanggang dito lang. Oo. First time ko lang nakapunta rito eh. <laughs> Yun.
May sticker ngayon, sir.
Ah?
Sticker.
Meron, meron. Gusto mo? Teka. Ayan, pati dyan, buhay yan. Yeah. Ito.
Ito yung
Mag-hi ka, magsalita ka. Mag-hi ka. Yan.
sir.
Ano pangalan mo? Ha?
Kumakanaria.
Ano? Oh. Sige. Akala ko pwede pumasok doon. Pero ano to? Tulay ba to? O ano?
Ano yun? Pier po.
Ah, pier. Oo. Pero ginagamit niya pag ano?
Pwede po maglakad-lakad dyan.
Ah, wala, di ko na nadala yung stick, nakalimutan ko eh. Tinignan ko lang naman. Okay naman eh. Pauwi na rin ako. Pa-Maynila na rin ako. Hindi pa ako na-uwi eh. Sige.
Salamat, sir.
Okay. So ito yung pier pala ng Orion. Pag maglakad bawal. Okay. So pwede na tayo magana rito. Pwede tayo, pwede na. Uwi tayo, uwi na. Nalimutan ko yung stick ko. Okay. Ito yung mga bangka si Diyos. Okay, pauwi na tayo. Ito yung pinaka-pier pala nila. Galing ng driver.
Saan si nila?
Ganda naman talaga ng lugar dito sa Bataan, ano? Kaliwa kanan yung ano. Ay, may Petron pala dito. Ayan, nakaihi na tayo. Dito pala tayo, pauwi na tayo sa ano, Santo Tomas, Pampanga. Fourth class of batteries.
Kita. Magkano sa ganyan, sir? Sa 360? Magkano yung ganyan, sir? Ha? Magkano yung ganyan? 360? 32 din, sir. Ay, yung ganyan na GoPro, sir.
Ito, yung
28, sir. Mga mahal din pala, no, sir. Sir, thank you, sir, ah.
Ingat, ingat.
Ingat din po.
Inuwi na rin ang mga estudyante. Grabe traffic dito, lalaki ng mga truck. Dito tayo sa parte ng Malolos, Bulacan. Lalaki ng mga truck. Kasi ito yung mga driver na ano eh, sira ulo eh. Pag pumara, nasa gitna. Pwede naman niyang itabi. Diba?